Yan, tamo po oh. Sabi ko kanina pa po ako naimik din eh. Sabi ko, abay, hihingin ko na po naman ari. Ay, naay naman mukha ipapadala na oh. Ang laki po naman ay oh. Yan oh. Aba. Ay ako agnas pawis na rin nga. Oh. Yan oh. Oh, ang laki po naman ay oh, yan. Ari, oh, siguro may nag-aalaga oh. Ito po oh. Yan oh. Aba, ay Diyos ko po. Pagkalaki nga naman pala. Eh. Oh. Baka mabali, eh, maganda at may hugis pa. Ay baka po ari 3 kilo. Isang branch na ari oh. Kita ka. Oh. Ngayon po naman ano, mag-harvest po tayo ng gabi oh. Pag po marami tayong nakuha, pambinta. Pag po naman kukunti, eh, pangkonsumo, ano po yan, para po sulit yung isang lusong po ba uli sa iba-ibang area. Yan, ang lalaki na po uli ng gabi oh. Oh. Pipili lang po tayo ng mas <clears throat> malaman. Oh, yan. Yung pa po sa itaas oh. Yan, puro gabi po yan. Yan po, kung napapansin niyo po, puro gabi. Ito pa oh. <clears throat> Yan, mga puro kagabihan po yan oh. Ayun po, sama-sama po ulit tayo. At katay maigi rin po bang panglaga? O di kayo sumanain, oh. Basta po kung anong maisipan nating luto. Yan oh. Tapos yung pa po, yun ang ating mas uunahin. Ano mang dahilan ang di mahalaga, pagkat sinasamba kita. <laughs> Ay di mahalaga, pagkat sinasamba kita. <clears throat> Dito po muna sa gilid.
Kita ga, kita naman pala. Yun, oh, meron na nga, oh. Ay, quality ari, oh. Pag arap yung madami, dideliver natin sa palengke, oh. Minsan ho, ay tayo pagka nagtrabaho ay sa sariling trabaho, wala pong income ba? Oh. Yeah, kung kayo po'y magsasaka, din, eh di ganun din baka, ano po. Minsan sa sarili tayo nag-ubra. Lalaki, oh. Aray, aray, aray. Yan, laki na rin po nung inahin na yun. Yan, oh, mother plant. Tama po ba? Ito po ay ang laki ng ilalim, oh. Yeah. Aba. Kakabungkalan ata tayo na rin. Napakita ko po sa inyo. Ang lalaki, oh. Yan, yan, oh. Atin pong utay-utayin. Laki, oh. Yan. Ah, pagkalalaki, oh. Maano pa po ang puno, yun, oh. Ah, lalaki, oh. May mga anak pa.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Nagka sa tabi ko'y di mapakali, walang ibang iniisip. Lalaki po, oh. Kundi ikaw lagi lamang. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan pagkat ikaw ang laman ng puso. Laman na ano po? <laughs> Puso ko't isipan sa araw at gabi. Gabi! <laughs> Ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama, lalaki oh, Diyos ko po, ay para lang sa'yo. Sahan mong ito'y hindi na maglalaho pagkat ikaw ang laman. Nauga na oh. Na puso, ang lalaki na rin. Puso ko tis, ay nalagitik oh. Ah, di, oh. Aba, yan, kayo na po ang umano oh. Puso ko isipan sa araw at gabi, ikaw ang lalaki oh. Ah, jackpot po tayo oh. Yeah. Salamat po Panginoon sa lahat. Pakadami po pati. Oh. Aba. Oh. Pakalalaki hanggang dini oh. Yan oh, kayo po ang tumingin oh. Yan, kung nakikita nyo po ay lupa, ito oh. Yan po ay gabi pa oh. Oh. Ah, ah. Ang lalaki. Kakatuwa po pagkaganari oh. Ito pa oh. Mm. Yan pa po oh. Aba. Ay, mandingkay. Mm. Pagkadaming laman.
Yan, lalaki po. Ah, aba. Lagitikan po, yan po lahat ng nalagitik na yan, laman. Aba. Ah, pagkakapal. Sa amin po yung ganda rin madami na. Oh. Sampuno. Eh, lalaki. Oh. Aba. Pagkadaming laman. Pananim po uli yan. Yan, ay po. Oh. Ang dami. Ang dami po yan, puro laman. Oh. May updo pa. Bulate. Oh. Ito dyan. Yan, kung ari po hindi ninyo gaanong pansin, ito po. Isa-isahin po natin. Oh. Katuwa, pagkaganar eh. Dito pala sa tapos. Sulit na sulit po. Oh. Aba. Dami. Ari, ang laki siguro na rin. Oh.
Ay, napupunto. Oh. Pakadami pong laman, aba. Ayun yung apdo. Oh. Iniwasan ho natin yung bulating makaano. Yung mga gold-gold ba. Kasi delikado ho tayo dyan. Laki na rin. Ari po ang pinakamalaki, oh. Ah. <laughs> Panalo ay, oh. Pakadaming laman talaga sa San Fernando aray. Hey! Iniiwasan ko ho yung ganaring bulate na makulay ba. Baka ho madali ang kamay natin dyan ay. Apdo po ang tawag niyo sa amin ay. Apdo, apdo. Ah, swerte. Kakatuwa po. Tama. Ah. <laughs> Kadami laman nga na rin. Ano ko kaya sasabi sa'yo na ikaw ang pinili ko. Yan, isa pa po dito kaganda dito sa lugar na ito. Yung po bang paburol nga. Kaya ho, napakaganda ng ganito. Para nasa balde na, ano, para nasa sako na biro. Yan, sarap nito sa suman. Mga minsan po at pag ako'y hindi gaano busy, pagsusuman po tayo. Butas pala rin. Punso. Ang dami pa po. Gawa po naman ng minsan ay busy rin ako ay. Oo, kumbaga busy po naman talaga. Kumbaga yung mga pag ano natin, minsan mas may kailangan pa po bang unahin. Sabi po may butas pa. Aba, pagkatigas.
Yan po. Oh. May butas oh. Ari po puro gabi pa oh. Yan oh. Ang lalayo pa. Ay, kung kayo po narinig, kayo malilibang. Uho. Aba. Ako nga po ay uta mo. Ay, may butas, nakakatakot. Punso. May butas pa ikot. Yan, ari po isa pa oh. Branch pa. Ay, walang hiya. Durong daming laman eh. Pagkalalim ng inikutan na rin isang aray. Mapupugto, sayang. Tatlo pa po yan. Meron pa nga po din ayun oh. Ari parang katawan na rin. Ay, walang hiya naman. Iniiwasan ko nga. Sorry my friend, next time again. Sabi ng aking tiyuhin. Ibig sabihin, uulitin uli ano. But next time again. Aba. Ayun na naman. Pagkalaki kalasi pati. Yan, haba. Pareho yung katawan ay. Mabato. Yan po pag nadali natin ari, ang laki. Aba. Grabe sa laki naman. Ay, walang Diyo. Ayun na, nadali na. O, laki aba. Grabe naman. Kaya naman pala katay pinahirapan ng husay. Ay, durong laki ho. Oh. Aba. Ay, kayo na ho ang estimate kung ilang dangkal. Isa. Dalawa. Ay, tatlong dangkal. Ay, ari po ay sa isang ano eh, pag nasuman mo, ari ay aba. Pagkalaki niyan. Ari pa, ay naputol na naman. Wala. Maganda ay buo ay. Sa bagay, ano, gigilingin din naman, aanuhin din naman, aadarin din naman.
Kalalim ng ano na rin. Oh. Madami pa po sanga rin. Kakatuwa. Aba, ito rin tigas. Aray na po yung ating hinuhukay, oh. Sobrang laki po ay, tapos ay punso pa, oh. Ay sa totoo po, pinatay ko muna yung camera. At sabi ko ay ano, baka may nag-aalaga ay. Oh, ay bumulong ako. Ang sabi ko, abay, na may hihingin ko na sa iyo. Oo. Ay ngayon ko lang po binuhay ang camera nung umuga na. At kung pong aray binuhay ko ay matagal. Ay baka po may gagawin pa kayong iba ay maaabala din ba? Kaya yun, ngayon ko lang po binuhay ang camera nung umuuga na. Yan, tamo po. Oh. Sabi ko, kanina pa po ako naimik din eh. Sabi ko, abay, hihingin ko na po naman ari. Ay, naay naman mukha ipapadala na oh. Ang laki po naman ay oh. Yan oh. Aba. Ay ako agnas pawis na rin nga. Oh. Yan oh. Ari po nung ating nahukay. Ito po, punso ay, mga butas po ba? Tabi-tabi po. Oh. Paraanin po ang naghahanap buhay. Ang lalaki oh. Ay, ako po'y nag-ano muna, oh, ang laki po naman ay, oh yan. Ari, oh, siguro may nag-aalaga, oh. Ito po, oh. Yan, oh. Aba, ay Diyos ko po. Pagkalaki nga naman pala. Ay, eh. Ay, kaya po pala naman ako hirap na hirap maghukay, ay. Oh. Yan, oh. Ako nga po bumulong na. Ay, naay, oh. Talagang minsan nga tayo magpapasintabi, baka naman tayo minaano pala, ay. Oh. Laki, oh. Siguro binagsapin-sapin na rin, oh. Aba. Oh. Baka mabali, eh, maganda at may hugis pa. Ay, baka po aray 3 kilo. Isang branch na aray, oh. Kita ka. Oh. Ang dami po. Oh. Yan, kita po ba ninyo aray? Aba. Tapos aray po yung natagal-tagalan tayo din eh, oh. Yan, oh. Ang laki ano, oh. Gabay. Ay dambuhalang gabay. Yan, oh. Ay kaya ho pinatay ko muna ang camera ay ako'y libang na libang, ay kayo na may abang na abang. Oh. Laki. Yan po, oh. Magkasanib pong gayan sa ilalim ay. Oh. Aba. Sabi ko, ipahingi mo na sa akin. Ay, sabi ko, ipahingi mo na po sa akin kung meron man pong nag-aalaga. Ay, kamo, dala natin. Ah, pagkadami na na rin. Isang puno pala ang po yan, hindi pa po tapos na ay pa yung dulo. Oh.
Pakadami na agad, aba. Ari pa nga po ay, oh. Tingnan pa natin, ari. Oh, tamot meron pa. Ya, salamat po sa inyong pag-aabang. Oh, Ako po talagang libang na libang din eh. Ay, isang puno po rin din sa ating crates. Oh. Pagkadami. Focus natin ang camera. Ay, naputol pa isang branch. Yan po, utang po. Pagkadami. Areho, hindi tayo nahirapan eh. Magkakakawing-kawing. Yan. Ay, puno po yan. Oo. Kung ako po hindi kakamali, puno yan. Aba. Pag po rin na puno natin, baka po yan ay mga 12 o 15 kilo. Oh, yan. Oh. Oh. Ito yung malaki, oh. Naghiwa-hiwalay na, oh. Naputol, oh. Oh. Ari po yun ay, oh. Nakakatuwa. Laki, oh. Bilog na bilog. Yan po, oh. Kaya po naman talaga lumaman yan. Ang sabi nga ay kaya lumaman na yan ng isang balde. Ay tama. Oh. Aba. 10 ang kilo pala yan. Pagkadami natin na harvest ay. Baka po ma-deliver natin yan. Oh. Ah, ayari.
Yan, ang dami po. Ang estimate ko po na rin, ano, pagkalinis na rin, 10 kilo. Baka rin mga dusihan ay. Ay kung ating i-emphasize, ano po, pinapalaki, ano, pa-expand natin. Isang puno lang po yan, ha. Tapos yung mga anak na niya yun, di kumbaga 100 puno times 10. Ba, di ilan yun? Ang 10 ay 10. Ang 10 ay 100. 100 times 10. 1,000 kilo, ano po? Aba, ay ito pala ayos din. Kung sa mababang englubo at kwinta, englubo po ay yung, anong tawag dun? Yung estimated total kabuuan, kumbaga pangkalahatan. Ay kung 1,000 kilo sa 30 na laang, aba ay 30 mil din. Oh. Pagka ating masusunod yung 1,000, 100 kapuno, ayos din ito. Yan, atin po ibabalik na uli din. Yan po ilalaman na ng kanya. Oh. Yan, palamanin mo po uli kung may nag-aalaga man din eh. Ala. Sabi po. Sabihin nung ano, inutusan pa ako eh. <laughs> Tabi-tabi po. Inutusan pa ako ni Kabisprin eh, palamanin daw eh. Talaga nga naman pagkakataon. Ano po? Hindi na muna. Mas malaki ari ay. Para po hindi matumba. Kaya babalikan uli natin yan. Tapos libreng pakain pa po sa baboy. Aring tangkay. Harvest tanim po ari ating ginawa.
Ayan po yung ating inaitanim na uli. Tapos ari yung ating hinarbis. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Talaga naman nakakatuwa ang episode na to. Happy lang. Bye.